Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino sa kulay at dugo. Pilipinong ganap sa tindig, sa anyo. Sa mga ugat ko'y nananalaytay ang dugong bayaning tunay. Ako ay Pilipino, matapang na tao. Sa salita at sa gawa, Pilipinong totoo. Tagalog ang wika ko, ipinagmamalaki, taas noo. Ako ay Pilipino, Pilipinong totoo. Sa puso ko'y nakaukit, pamana sa akin to. Kagandahang asal na taglay, di mananakaw ninuman. Saan man magpunta, dugong Filipino, kailanman di maglalaho.